Ano ang Search Engine Optimization o S E O? Ito ang proseso ng pag-iimpluwensya ng mga resulta sa mga search engine katulad ng Google, Yahoo at Bing. Ang pinakalayunin ng S E O ay maging una sa mga resulta para sa mga search term na may kinalaman sa web pages na nais mong i-promote. Kapag ang iyong webpage ay nakalista unang-una sa isang search term, malaki ang tsansa na ang iyong webpage ang unang i-click ng isang searcher. Ang proseso ng S E O ay nagsisimula sa pag-iisip o paghahanap ng mga search term o mga keyword na maaaring gamitin ng mga searcher. Dahil sila ay iyong mga target visitor o target customer para sa webpage na nais mong i-promote, ilalagay mo ang sarili mo sa kanilang sitwasyon habang ikaw ay nag-iisip o naghahanap ng mga search term. Ano ba ang search term na itatype nila sa search engine? Halimbawa, kung sa iyong webpage ikaw ay nagtitinda ng mga bagong laptop, ang iyong target customer ay maaaring mag-type sa search engine ng buy laptop, laptop store, o bagong laptops. Matapos mo mapili ang sa palagay mo ay mga epektibong search term, sisiguraduhin mo na mga ito ay nasa iyong web pages na nais mong i-promote. Dapat ito ay makikita sa teksto, sa U R L ng webpage, at nasa loob ng ilang hidden H T M L code. Ang step na ito ay tinatawag na on-page optimization, dahil isinasagawa mo ang S E O editing sa mismong web pages na nais mong ma-display unang-una sa search results. Matapos mo itong gawin, ang susunod na step ay ang off-page optimization. Ito ay ang pag-optimize ng iyong web pages gamit ang ibang web pages na hindi mo pagmamay-ari. Sa unang dinig, maaaring ikaw ay maguluhan pero madali lamang ang konsepto na ito. Sa puntong ito, layunin mong mapadami ng links papunta sa webpage na nais mong i-promote. Ang isa sa maaari mong gawin ay manghikayat ng mga may-ari ng website na maglagay ng link sa kanilang page papunta sa iyong page. Sisiguraduhin mo na ang links na kanilang gagawin ay naglalaman ng search term ng webpage mo. Posible din naman na ikaw mismo ang gagawa ng page kung saan mo ilalagay ang link papunta sa webpage na nais mong i-promote. Halimbawa, ikaw ay gagawa ng account sa blogger dot com, hubpages dot com, o squiddy dot com, kung saan ikaw ay maglalathala o magpa-publish ng article na may link papunta sa webpage. Kasama rin sa off-page optimization ang pagsasabit ng U R L ng iyong website para mabisita ito ng search engine robots. Alalahanin na ang S E O ay hindi nagbibigay ng tiyak na resulta o nagagarantiya na magiging una nga ang iyong webpage sa isang search term. Ngunit ang pagsasagawa ng estratehiya na ito ay makakatulong upang maging visible ang iyong website sa search engines, number one man o hindi sa isang search term.